Two men of God, two preachers na paborito ko. Pinanood ko po kagabi mga latest vlogs nila. Siyempre, si Tony Evans, number one. Pangalawa, si David Jeremiah. They both agree. Okay, they both agree. And I believe hindi naman sila nag-usap, ano. Rapture will happen anytime this 2024. So, the message of this vlog, ito lang po ang gusto kong ipayo. Kasi kami mga Kristiyano, ira-rapture na kami. All of us Christians, ira-rapture na po tayo anytime now. Okay. Yung sa mga maiiwan, please find a Holy Bible. Maghanap agad kayo ng Biblia. At saka, kung naalala ninyo itong mga vlogs ko, itong channel ko, puntahan nyo po ito. At ibang Christian channels like yung mga channels ng Grace, Grace Preachings, no? Pumunta po kayo doon, then you will find out na doon paano maligtas. Pero sad to say, ito po ang gusto ko pong sabihin, iba na po ang kaligtasan right after the rapture. It's no grace anymore. It's your effort plus faith in Jesus. Again, your own effort plus faith in Jesus. Yung iba, they might find this a little confusing. No, it's not confusing. It's just simply rightly dividing the scriptures. Kaya kung hindi ka pa mag-aaral ng Biblia ngayon habang nandito pa tayo, or should I say, habang nandito pa kaming mga Kristiyano, so papano pag naiwan ka? Pero kung sakaling maiwan ka, ito ang gusto kong sabihin sa'yo, wag na wag ka magpapatatak ng 666. Wag na wag ka magpapatatak ng 666. Don't do that. Please, maawa ka sa sarili mo. You know what? Right after the rapture, people will find comfort also. Dahil napakahirap na po ng buhay during the tribulation. During the tribulation, masyadong magiging mataas ang antas ng pamumuhay, masyadong magiging mataas ang mga bilihin. Imagine, yung pera mo ngayon na milyon-milyon, mawawalan lahat yan ng halaga during the tribulation. Dahil there will be one government and there will be one man to rule the earth. That's the Antichrist. And the Antichrist will, makinig po mabuti, will require all the inhabitants of the earth na magpatatak ng 666. Wag na wag kang magpapatatak. Ito ang gusto kong sabihin sa iyo. Kung sakaling naiwan ka, wag na wag kang magpapatatak. Pag nagpatatak ka, maiimpyerno ka na forever. May forever ba? Yes, sa impyerno. Pag nagpatatak ka, promise. That's the word of God says.
Si Jesus, sabi niya, lahat ng lumalapit sa akin, hindi ko itataboy. Okay. Ito ngayon, effectivity ito sa church age. Right. Ngayon, pag lumapit kay Jesus ang isang tao, like for example, naniwala siya na yung ginawa ni Jesus sa cross, sapat na. Wala nang iba eh. Yung ginawa lang ni Jesus, sapat na para sa sukat ikaligtas ng tao. Pag naniwala ka ron, masesave ka. At pag nasave ka, makinig mabuti, hindi po ba pag nasesave ang isang tao, tinatatakan ng banal na Espiritu Santo? Well, yung pagtatatak po, selyo, seal. You know what? Anong ibig sabihin ng seal? Seal means ownership. I seal you. I own you. Akin ka. Oh. Ngayon, on the other hand, no, pagdating ng tinatawag na tribulation o Great Tribulation, ang Antichrist will require also seal pamamagitan ng 666. At pag natatakan ka na niya, okay, look, ang isang Kristiyano hindi na po nawawala ng kaligtasan, di ba? You know what? Pag naki-Kristo ka, forever saved ka na. Why? Because of the seal of ownership. Naselyuhan ka na eh. Maski nagkakamali ka, nagkakasala ka pa, you know what? Hindi ko mas nasabi magkasala ka. But, makinig po mabuti. Since ang blood ni Jesus, sinelyuhan ka na ng Banal na Espiritu Santo, forever we belong to Jesus. Hindi na mawawala ang salvation. Ganun din po mangyayari yan. Pag nagpatatak kayo, naiwan kayo sa rapture, nagpatatak kayo dun sa Antikristo, meron na siyang seal of ownership sa inyo. It's better magpapugot ng ulo kaysa magpatatak. Hindi po ito pananakot. Nandito po kami mga Kristiyano para i-remind kayo just in case. Tony Evans, makinig pong mabuti, Tony Evans and David Jeremiah are the two most knowledgeable men of God sa panahon natin. Pag sinabi nila talaga yan, kinasihan ng mga yan ng banal na Espiritu. Okay, yun lang pong gusto ko sabihin. I'm just concerned. Thank you. Jesus truly loves us all.